Tatablan ba ng kulam ang taong may taglay na agimat o medalyon?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Binabati ko ang aking mga admins na A4 Angels para sa mga baguhan dito sa aking channel. Ang aking admins ay ang A4 Angels, si Marites, Des, Yen, Ellen. Binabati ko din ang aking mga estudyanteng si Rodinia, pati na rin si Ariston. Testamento ng isa sa aking mga estudyante na nag-aalaga ng aking medalyon. Ito ang kanyang sabi. Opo, Maestro Verbo, ang ganda po ng pagkagawa niyo po at malakas ang medalyon, Maestro Verbo. Ramdam ko ang bagsik, nagiinit na dumadaloy sa kamay ko po na parang kuryente at malakas po ang daloy ng pulso ng hinawakan ko po, Maestro Verbo, at ang aura niya ay napakaganda at malakas. Maraming salamat po, Idol Maestro Verbo ng Karunungang Lihim ng Diyos. Salamat sa Diyos Ama. Anunsyo para sa aking mga estudyante at tagapanood. Ang makikita ninyo sa inyong screen ay ang aking TikTok account. Ako'y gumawa ng TikTok account dahil aking napag-alaman na may gumagamit ng aking pangalan at dinugtong ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Mag-iingat at napakarami ng peke at nagpapanggap na ako. Kilala niyo ang aking boses. Tatablan ba ng kulam ang taong may taglay na agimat o medalyon? Napakarami ng taong nagtatanong sa akin sa aking YouTube channel, Facebook, at ang bagong gawa kong TikTok account. Maestro, tatablan ba ng kulam ang taong may agimat? Ang unang bagay na aking tanong sa ganito ay saan galing o buhay pa ang iyong taglay na medalyon? Dahil kung hindi buhay ang iyong medalyon, ay ito'y parang isang palamuti lamang at hindi ka nito poproteksyonan. Kung buhay naman ang inyong mga taglay na medalyon, ay importante na papakainin ng orasyong Latin ang inyong taglay na medalyon. Ito'y napaka-importante dahil ang orasyong Latin ay pakain o pangkarga o parang charger sa medalyon. Aking ipapaliwanag maigi ang bagay na ito dahil madami ang hindi nakakaintindi. Ang orasyong pakain ng medalyon ay napaka-importante. Ito ay hindi pangbuhay sa medalyon. Ang purpose lamang nito ay pangkarga o pakain. Ito'y maihahalin tulad sa isang kabayo. Ito ay damo o pagkain ng kabayo. Kung patay ang kabayo o patay ang medalyon, ay baliwala kahit pa ito'y orasyonan mo ng pakain sa medalyon dahil patay ang kabayo. Pangalawang bagay, para sa mga taong may buhay na medalyon, iwasan gawin ang mga bawal sa medalyon. Tandaan na ang lahat ng klase ng medalyon ay may tagubilin at ito'y dapat alalahanin at sundin upang manatiling malakas at loyal sa inyo ang inyong mga agimat o inyong mga tinataglay na medalyon. Ang pagspiritual ay may kaakibat na kasipagan, disiplina sa pag-aaral at sa paggawa ng mga tungkulin. Hindi ito shortcut o instant na bagay na madaling makamit. Nais kong ibahagi ang kwento ni Nardong Putik. Si Nardong Putik ay ipinanganak noong March 25, 1923 at siya yumao o napaslang noong October 10, 1971. Halos lahat tayo ay kilala si Leonardo Malihan Manisio o mas kilala bilang sa alias na Nardong Putik. Siya ay isang tao na kilalang kilala dito sa lugar sa Cavite. Siya ay may kakayahan na makatakas sa lahat ng klase ng ambush at mga barilan sa dami ng kanyang krimen at mga taong pinaslang sa dami ng pulis at NBI agents na humahunting kay Nardong Putik.
Hindi siya mahuli o mapatay sa barilan. Pero bakit nga ba? O paano napatay si Nardong Putik? Maraming bersyon kung paano nga ba nahuli at napatay si Nardong Putik. Ang ikukwento ko ay ang bersyon ng mga Kabitenyo. Si Nardong Putik ay inimbitahan ng isang kaibigan o kumpare niya. At ito'y pagarbong kainan at inuman. Kampante at tiwala si Nardong Putik dahil ang nag-imbita sa kanya ay hindi simpleng tao kung hindi isang malapit na kaibigan at kumpare niya. Nung dumating ang oras na si Nardong Putik ay lasing na, umano'y ito'y natutulog sa table habang nagiinuman, ay ito'y pinalo sa ulo, sa likod ng kanyang kumpare. Kaya ito'y namatay. Tinraidor si Nardong Putik. Alam ng kanyang kumpare ang kahinaan ni Nardong Putik. Dahil sa klase ng agimat ni Nardong Putik ay ito'y bawal na bawal malasing. Hindi ie-epekto o hindi siya proteksyonan ng kanyang agimat kapag siya ay lasing. Kaya ito'y ginamit ng taong kanyang pinagkakatiwalaan upang siya'y patayin at kunin ang reward na pera galing sa mga otoridad. Ang bersyong ito ay nakakalungkot dahil pinagkatiwalaan ni Nardong Putik ang kanyang malapit na kaibigan. Sa huli, dahil alam nito ang kahinaan ni Nardong Putik, ay ibinenta nito si Nardong Putik at pinatay para makuha lamang ang reward na gantimpala na pera kapalit ng ulo ng kanyang malapit na kaibigan. Kaya importanteng alam niyo ang bawat tagubilin ng medalyon dahil ang bawat medalyon ay iba-iba ang karakter, ang kakayahan. At dapat alam niyo kung paano ito aalagaan at paano ito kakargahan para ito'y maging patuloy na malakas para kayo'y protektado.
Hindi tatablan ng kulam ang taong nagtataglay ng medalyon basta-basta, lalo't ito'y buhay at inaalaga ang maigi. Ito'y kargado at mataas ang antas at alam ang tagubilin ng kanyang mga medalyon. Siguraduhin kanan o galing sa kapangyarihan ng Diyos ang medalyon. Maraming salamat sa lahat at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan.
Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.